Ayan mga ka-wonder, good evening. Sa video na ito, nais ko lang pong tawag nito, replyan. <laughs> Replyan ba? O sagutin, no, yung tanong ng isang, yung comment pala ng isang ding ka-wonder na ang sabi niya is, ayan.
Hello.
Grabe naman, dami kasambahay, bukod ba labandera, piling milyonaryo agad. <laughs> Grabe no. Pero okay naman, pero ano to mga ka-wonder eh. Ang ano kasi natin dito is hindi sila mahihirapan. Siyempre mga ka-wonder, lahat naman talaga tayo. Ay, hindi pala tayo lahat, no. Siyempre, talagang hindi pa naman kami milyonaryo eh. <laughs> Pero ang sa amin lang mga ka-wonder, ayaw namin mahirapan yung mga kasama natin dito sa bahay. Kasi
Kasi naranasan natin din yung hirap.
Oo, alam din.
Naranasan natin yung mga muhan.
O yun, naranasan namin yun mga ka-wonder, yung mga may boss ka, may amo ka, gano'n. Kaya mas maganda kung hindi sila masyadong mahirapan, may kasama. Ayan. Milyonaryo. Hindi pa kami milyonaryo agad. Hindi pa kami milyonaryo mga ka-wonder. Hindi pa. <laughs>
Papa milyonaryo Kung will ni Lord.
Oh, Papa milyonaryo pala. <laughs> Ayan. Kung will ni Lord mga ka-wonder. Tsaka ano, matagal na to eh. Matagal na to, di ba?
Yung?
Matagal na na apat sila.
Oh, matagal na. Ay, nung ano, nakalipat na tayo dito sa mansyon.
Oo, nung dumating din si ano, Wonder Kasambahay Vlog. Siya yung pang-apat. Ayun, kasi dati kasi sinang Indang mga ka-wonder, pag isa lang kasi siya, Mahirapan siya kasi malaki-laki na tong mansyon.
Mahirapan siya.
Eh, nung kubo-kubo pa lang dati, kanya niya kasi.
At saka si Ate Indang B, inano na natin yon. Kumbaga, ano na natin sa kanya, natulong natin na hindi siya mahirapan kasi may bedridden siya
Oo. Kaya tinuloy-tuloy na namin mga ka-wonder. Ano yan, dalawa silang tagalaba. Isang taga...
Tsaka yung tagalaba natin, B, kung tutusin, kaya naman natin.
Kaya ng isa, kaya nila.
Kaya ng isa.
Oo, kaya din ng isa.
Kaso, ayaw kong tanggalin yung isa.
Oo. Kung tutusin mga ka-wonder, kaya nung isa kasi dalawa nga sila, di ba? Kung tutusin kaya nung isa. Kaso nga lang, siyempre,
Ayaw kong tanggalin yung isa kasi naawa ako.
Oo, dalawa na sila nung nagsimula. Yun, dalawa na lang din sila. Sa kanila na kung may gusto nilang umalis. <laughs> Ayun, pag gusto lang nilang umalis, pero ayun namin silang tanggalin. Yun. Tapos, ganoon lang, dalawa lang talaga sila kasi ayaw namin na nahihirapan mga ka-wonder. Yun lang po yung dahilan. Ayaw po namin na nahihirapan sila. Ganun lang. Ayun. Tapos, yun. Mas maganda rin kasi talagang tumulong.
At saka, ano, mas maganda rin yung makita mo na, mga ka-wonder, na malinis talaga tong mansyon tapos maayos yung gawa nila.
Pero tingin ko si Banji, ano siya, masipag.
Oo, tingin ko nga din. Kasi siya lang yung nakagawa nung ginawa niya kanina, bukod tangi.
Oh. Yung unang araw pa niya, pero lahat ng ano, binaklas niya yung mga.
Binaklas. <laughs>
<laughs> Kaya nga na-amaze ako, sana hindi siya magbago.
Oo. Ayun na mga ka-wonder, salamat sa suporta. At yun, abangan nyo lang po.
Huwag po kayong mag-alala at papunta pa lang kami sa milyonaryo na yugto.
Yun.
<laughs> Sana nga lang.
<laughs>
Kasi pangarap din namin yun.
Bye-bye.
<laughs>
Pangarap din po namin yan mga ka-wonder.
<laughs>
Ayan. Bye for now. See you sa ating next vlog.
Bye-bye.